Magandang hapon mga karels. So, andito na naman sa taniman, medyo maulan-ulan, no? Shout out sa aking mga followers, sa mga star sender ko. Maraming salamat sa inyong suporta. So, may mga gulay na naman ako. May alukbati, masariwa pa. Ayan, no? Tapos ito, spinach. Yan, tawag na spinach. Tapos, talbos ng kamote. Ayan, no? Talbos ng kamote. May saluyot pa. Ayun, may saluyot ako dito. Ayun, may kangkong. Ayun, no? Ayun, no? May kangkong din ako. Saka nakuha ko na rin yung patola ko. Ayun, no? Yung patola ko, bale, ilan to? Pitong piraso. Ayun, no? Patola. Mga gan masarap to. Ayun, no? Ayun. So, sakuhin ko na to. Kasi medyo maulan na. Nilalamig na ako.